Sa bawat pader na aming pinipinturahan, alam kong may natutulungan kami na mabuo ang kanilang mga pangarap. Ako nga pala si John Marko Avisado, 35 years old na at more than 15 years na akong pintor at dito ngayon ako nagtatrabaho sa San Juan City. Bali, pinanganak ako dito sa Manila at lumaki ako sa Mauban, Quezon. Every bakasyon, nag-helper ako sa aking mga tiyuhin na mga pintor, mga veterans na pintor na. Ngayon, extra ako sa kanila, tapos maliit pa yung araw ko yun. Bali ko, 100 lang yata yun. Tapos yung una kong pinipinturahan, yung mga grills, kasi yun lang yung bang kaya ko lang. Pagdating sa site namin, kung ano yung binigay sa amin yung schedule ng boss namin, yun ang gagawin namin. Kaya yun lang, trabaho, bahay, trabaho, bahay lang. Pag pagod ka, ginagawa ko, pag uwi ko sa bahay, lalo pagod, eh, nagbi-video call kami ng pamilya ko, yun. Eh, medyo nakakalimutan yung pagod. Talaga ano lang, libangan lang pag walang magawa, tambay, mainip, gano'n. Sa YouTube, konti pa lang, halos 26 lang kasi bago pa lang ako nag-start. Sa Facebook ay nasa 1 plus na, 1,100 plus na. Ayun pa lang. At kasi bago pa lang naman ako nag-start eh. Ilang yung way na pwede kong ma-share sa iba eh. Tapos yung mga sumasali ako sa mga finish group para yung mga may mga tanong, magbibigay ako ng advice, masishare ko din. Kaya gusto kong sa kanila, matulungan sila na mga ganun, para hindi na rin sila mahirapan. Tapos maluwag din para sa akin na at least nakakatulong ako. Kung nakaka-proud bilang isang pintor na may matulungan ka. Dati yung nag-aaral pa ako, pangarap ko talaga maging engineer. Eh, kasamang palad, wala tayong budget. Hanggang pangarap na lang yun. Kung sakaling mag-aaral naman po ako, wala na, di ko na rin makakayanin. Kasi siyempre, pamilyado na, kailangan ko din pang-araw-araw na kita sa pamilya ko. Kaya mas naisip ko na magtayo na lang ng paint center kasi kaya kong i-handle yung produkto. Kahit mawalan ako ng tauhan, kaya ko i-handle yung produkto. Actually, doon sa amin sana, sa aming probinsya, sa Mauban, kasi wala sa aming paint center. Puro hardware lang. Yung iba gustong bumili ng tingin, hindi makabili. Maganda talaga may paint center sa amin kasi mga buyer, mabibili, mga kliyente, nagtatanong sila ano bang pintura para sa ganito. At least ma-advise mo itong gamitin mo. Pwede mo siyang i-advise sa mga bibili ng pintura. Proud na proud ako mag-isang pintor kasi unang-una, marami ako napapangiti yung mga kliyente at siyempre, marami ako natutulungan ng mga kliyente na mapaganda yung bahay nila, yung mga ginagawa ko. Ay, siyempre, sobrang saya kasi kahit sa ganong maliit na bagay na mababang pangarap, natupad ko. Kahit sa ganon lang, at may pwede kong ipagmalaki sa pamilya ko.